Ang salita ng Panginoon ay dumating uli sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, sabihin mo sa prinsipe sa Tiro, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat ang iyong puso ay nagmataas, at iyong sinabi, Ako'y Diyos, ako'y nauupo sa upuan ng Diyos, sa gitna ng mga dagat. Gayunman, ikaw ay tao at hindi Diyos, bagaman iyong inilagak ang iyong puso na parang puso ng Diyos. Narito, ikaw ay lalong marunong kay Daniel, walang lihim na malilihim sa iyo. Sa pamamagitan ng iyong karunungan at ng iyong unawa, nagkaroon ka ng mga kayamanan, at nagkaroon ka ng ginto at pilak sa iyong mga ingatang yaman. Sa pamamagitan ng iyong dakilang karunungan at ng iyong pangangalakal, ay napalago mo ang iyong mga kayamanan, at ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kayamanan. Kaya't ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, sapagkat iyong inilagak ang iyong puso na parang puso ng Diyos. Kaya't narito, ako'y magdadala ng mga taga-ibang lupa sa iyo, nakakilakilabot sa mga bansa, at kanilang bubunutin ang kanilang mga tabak laban sa kagandahan ng iyong karunungan, at kanilang dudumhan ang iyong kaningningan. Kanilang ibababa ka sa hukay, at ikaw ay mamamatay ng kamatayan niyaong nangapatay sa kalagitnaan ng mga dagat. Sabihin mo pa kaya sa harap niya na pumapatay sa iyo, ako'y Diyos? Ngunit ikaw ay tao at hindi Diyos sa kamay niya na sumusugat sa iyo. Ikaw ay mamamatay ng pagkamatay ng mga hindi tuli sa pamamagitan ng kamay ng mga taga-ibang lupa, sapagkat ako ang nagsalita, sabi ng Panginoong Diyos. Bukod dito'y ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, panaghuyan mo ang hari sa Tiro, at sabihin mo sa kanya, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, iyong tinatatakan ang kabuuan, na puno ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Ikaw ay nasa Eden, na halamanan ng Diyos. Lahat na mahalagang bato ay iyong kasuotan. Ang sardyo, ang topasyo, at ang diamante, ang berilo, ang onyx, at ang haspe, ang safiro, ang esmeralda, at ang karbungko, at ang ginto, ang pagkayari ng iyong pandereta, at iyong mga plauta ay napasa iyo, sa kaarawan na ikaw ay lalangin ay nangahanda.
Ikaw ang pinahirang kerubin na tumatakip, at itinatag kita na anupat ikaw ay nasa ibabaw ng banal na bundok ng Diyos. Ikaw ay nagpanhikmanaog sa gitna ng mga batong mahalaga. Ikaw ay sakdal sa iyong mga lakad, mula sa araw na ikaw ay lalangin, hanggang sa ang kalikuan ay nasumpungan sa iyo. Dahil sa karamihan ng iyong kalakal, ay kanilang pinuno ang gitna mo ng pangdadahas, at ikaw ay nagkasala. Kaya't inihagis kitang parang dumi mula sa bundok ng Diyos, at ipinahamak kita, o tumatakip na kerubin, mula sa gitna ng mga batong mahalaga. Ang iyong puso ay nagmataas dahil sa iyong kagandahan. Iyong ipinahamak ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Aking inihagis ka sa lupa. Aking inilagay ka sa harap ng mga hari upang kanilang masdan ka. Sa pamamagitan ng karamihan ng iyong mga kasamaan, sa kalikuan ng iyong pangangalakal, iyong nilapastangan ang iyong mga santuario, kaya't ako'y naglabas ng apoy sa gitna mo. Sinupo ka at pinapaging abo ka sa ibabaw ng lupa sa paningin ng lahat na nanganonood sa iyo. Silang lahat na nangakakakilala sa iyo sa gitna ng mga bayan, mga titigilan dahil sa iyo. Ikaw ay naging kakilakilabot at ikaw ay hindi na mabubuhay pa. At ang salita ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, Anak ng tao, ititig mo ang iyong mukha sa Sidon at manghula ka laban doon. At iyong sabihin, ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, narito, ako'y laban sa iyo, O Sidon, at ako'y luluwalhati sa gitna mo. At kanilang malalaman na ako ang Panginoon, pagka ako'y naglapat ng kahatulan sa kanya at aariing banal sa kanya. Sapagkat ako'y magpaparating sa kanya ng salot at dugo sa kanyang mga lansangan, at ang mga may sugat ay mga bubuwal sa gitna niya, sa pamamagitan ng tabak na nakaumang sa kanya sa lahat ng dako, at kanilang malalaman na ako ang Panginoon. At hindi na magkakaroon pa ng dawag na nakakasalubsob sa sangbahayan ni Israel, o ng tinikmang mapangpahirap sa alinman sa nangasa palibot niya, na nagwalang kabuluhan sa kanila, at kanilang malalaman na ako ang Panginoong Diyos. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos, pagka aking napisan ang sangbahayan ni Israel mula sa mga bayan na kanilang pinangalatan, At ako'y aariing banal sa kanila sa paningin ng mga bansa. Sila nga'y magsisitahan sa kanilang sariling lupain na aking ibinigay sa aking lingkod na kay Jacob. At sila'y magsisitahang tiwasay roon. Oo, sila'y magtatayo ng mga bahay at mag-uubasan at tatahang tiwasay pagka ako'y nakapaglapat ng mga kahatulan sa lahat na nagwawalang kabuluhan sa palibot nila, at kanilang malalaman na ako ang Panginoon nilang Diyos.